Up, what's up, what's up, what's up, what's up, what's up? And come on, come on, let me to represent the society and Madlang people! Hey, hey, hey! Hey, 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 hey! Hey, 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 hey! Hey, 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 hey! Oh, yes, everybody say hey! Ang ganda-ganda ng vibe natin ngayong Sabado, Anels! Nakaka-fresh, nakakayang, lakas maka-Gen Z ng vibe. Kaya naman, lahat tayo dito kasama ang Madlang People, punong-puno ng good vibes. At napuno nga tayo ng Gen Z vibes dahil sa viral Maybe This Time Dance Challenge kasama ang Bagets na nagpauso mismo ng viral dance challenge na iyan. Palakpakan natin si Ralp Cyrus!
What's up, madlang people?
Ay, taas!
Hindi niya alam si Ralph. Isa pa. Isa pa.
Hindi.
Napagod eh.
Kasi naman, lahat ng grupo sinamahan niya.
Hindi, isa pa.
Tapos sumayaw.
Taas mo, taas mo, Ralph!
Hindi niya pa nare-regain ang kanyang energy.
Opo.
Okay, hingang malalim na, hingang malalim.
Inhale.
Ngayon, bumati ka ng what's up, Madlang people!
What's up, madlang people?
Fred! Fred! Kaya lang may nagtatampo kay Ralph.
Sino?
Sinamahan lahat ng grupo, di ba?
Oh.
Yung mga hurados, di daw siya umakyat doon.
Oh. Si Sir Louie!
Ang layo eh.
Si Sir Louie!
Yung mga profesor hinayaan daw.
Oo, <laughs> binigay yung moment sa kanila.
Oo, moment ng mga profesor.
Tama.
Oo.
Yes.
Kamusta ka? Parang lutang ka, overwhelmed ka.
Opo, na-overwhelm po ako kasi hindi ko po inakala na pupunta po ako sa this point po ng buhay ko.
Oh. Taga saan ka uli, Ralph?
Taga Zamboanga po.
Batiin mo na yung mga taga Zamboanga!
Shout out!
Ayan, binabati ko mga kababayan ko dyan sa Zamboanga at sa mayor namin na si Mayor John Dalipe, ang school namin, ang Ecas de Calarian at ang mga classmate ko, mga St. Peter, kila Enrica, kila Alain, sa aking mama, papa, ayun, shoutout sa inyo guys.
Yeah!
Oh, di ba?
Wala po. Opo,
Galing!
Pinasundo natin talaga
Enrica po.
Oo.
siya.
Yes.
From Zamboanga?
Oo, sabi namin, taga saan ba yung batang yan? Zamboanga. Eh, pasundo sa Zamboanga yan.
Ah?
Pinahanap eh, no?
Oo.
Oh, nag-speedboat.
Wala nang flight na makuha kahapon.
Wala ba?
Talaga? Buti na lang may kilala kaming manananggal siya bumili.
Sino binuha?
<laughs> Oo. Yung tiyahin ni Lassie.
Naghatid!
Lassie, salamat sa tiyahin mo.
Oo naman. O, pinararating niya.
Ay, so, si MC, si Lassie nasa grupo agad ng mga lalaki.
Thank you rin daw. Ano hindi?
Siyempre.
Hashtags! Nasa likod nga kami.
Hindi. Siyempre. Hindi. Sabi ni Yaya.
Oo.
Ay, si MC ba to?
Yes.
Kala ko si Yobab. Ito pala si Yobab. Nak, naguguluhan.
Iba yun. Hindi, usapan, di ba, school uniform.
Ay, ano?
Yes.
Oo.
Ewan ko, parang konduktor to.
Konduktor kami. Kami yung mga magyayaya magbilyar.
Ah, gano'n.
Magbibilyar kami mamaya.
Di ba usapan estudyante?
Oo.
O bakit may nag-cutting?
Hindi ako nag-cutting, backpack ko yan.
College na siya.
Ah, college.
Oo, free section.
Yes.
Okay, pero si Ralph kanina, naiiyak ka kanina habang sumasayaw.
Bakit? Hindi pa kumakain.
Pakainin natin.
Oo, pinasundo namin ang alauna ng madaling araw yan. Dumating dito 2:00, sama sa Maynila, tapos bumiyahe papunta ng QC, tapos chinek-in. Oh, chinek-in, dumating siya dumang 4:00 na, nag-briefing pa, in-interview pa, prinactice pa.
Rehearsal. Oh.
Hindi pa nga natutulog ito. Oh, pero dinextros namin siya.
At least, oo.
Oh, pero cobra yung tumutulog. Nasa dextro niya, cobra.
Opo.
So, ano?
Ano po?
Ano nararamdaman mo ngayon, Ralph?
Masaya po dahil na-experience ko po to sa buhay ko and once in a lifetime lang po to.
Deserve mo yan. Napakasimple mo kasing tao.
Thank you po.
Laki ng iyong puso.
Thank you po.
Paano mo naman nalaman? Doktor ka ba?
Nakita ko Bakas na bakas sa kanyang pagsayaw.
Kasi nga.
Laki ng kanyang puso.
Napaka-plastic, nagsayaw lang. Ang laki na ng puso.
Kasi nga, nagpapakoryo ng mga kanta niya.
Uy, huwag mo sabihin yun.
Ayun.
Ngayon lang nakita, kilala, ang laki ng puso.
Oo.
Ano yung inotopsy
Di ba malaki puso mo?
Oo po.
Oo, kita mo na. Malaki puso.
So, pero bakit ganun ba yung sayaw na pinasuso mo? Oh, alam mong mauuso itong sinayaw mo?
Ay, hindi po. Parang pinost lang po agad.
Kami din eh. <laughs> Nagulat na lang kami, bakit yan na talaga ang usong sayaw ngayon eh.
Opo.
Nung ginawa mo yan, tapos binidyo mo yung sarili mo, anong plano mo? Anong nararamdaman mo?
Ano po, binidyo ko lang sarili ko nung kasi po, naboboard ako, kakain tayo ng training. Kaya naisipan ko po.
Training ng?
Volleyball po.
Ah, ba't? Oh. Kala ko dance training pa yung pinasukan.
Ay, hindi po.
Volleyball player ka.
Opo.
Okay. High school ka ba, college?
High school po, grade 10 pa po.
Volleyball pala. Kaya pala ganun yung step.
Oo.
Spike,
Spiky.
She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. Something kept them
Anong inspirasyon niya? Anong inspirasyon?
Na, ng kantang Maybe This Time po.
Yung sayaw mo, ikaw ba si Sarah? Pati ba naman yung kanta, angkinin mo pa? Nauso na nga yung sayaw mo, pati yung kanta.
Bisita natin siya.
Baka magwala yung composer niya na ano, na foreigner, ha? Oo, yung anong inspirasyon nung dance steps mo?
Wala lang po, nakuha ko lang po sa, ano po, sa influencer din po sa ibang bansa. Tas, opo, nilapat ko lang po.
Ah, may sumasayaw din ng ganon. Ah, madami kayong ganyan. Anong multiverse yan?
<laughs> Nilapat ko lang po sa kantang Maybe This Time. Tapos ayun po, sakto naman sa beat.
Pero yung original yung dance step sa'yo?
Opo, yung part lang po na ganun, yun lang po yung kinuha ko.
Oh.
Ay, yung iba.
Yung pa man din ang pinakamahirap.
Oh, yung
Yung ganun.
timing. No?
Opo.
Oo. Tapos, nagulat ka na lang, pak, 1 milyon na. Pak, 2 milyon na.
Opo. Kasi yung cellphone po na gamit yung pag-video sa classmate ko po.
Sa'yo yung phone na yon, hindi nakaw?
Hindi po. <laughs>
Di, kanya yun.
Hindi po yun sa akin, sa classmate ko po, yung may-ari ng account na si Tofu.
Ah, so, pinost yon sa hindi mo mismo account.
Opo.
O si Tofu.
Opo.
Pakilala mo si Tofu dito kayo. <laughs> Magiging magbarkada sa nito.
<laughs>
Tokwat Yobab. Diba? Eh, Yobab pangalan niya. Tokwat Yobab pag pinagbarkada mo yan. Oh, di ba? Witty.
Iba ka talaga.
Oh, cream section, no? Cream section tayo.